Hello guys! Welcome back to my channel. Kanina nag-vlog ako guys and I'll separate, isa-separate ko yun na i-publish. Kasi yung vlog na yun is nung pinaakyat ko na dito yung isa ko pang table sa baba na hindi na ginagamit. And ito ginawa ko na siyang ano ba to, vanity area ko dito sa aking room. Kasi ginawa ko ng room, ginawa ko ng workstation, filming station ang room na to guys. So, di ba? So, masyado siyang malaki. So, kailangan natin lagyan siya ng mga table-table na ganyan. So, ibang separate naman yun na video guys. So, I'll edit it muna and then I'll publish it para meron naman kayong continue, ano ba yun? Continuous lang yung pagpapanood nyo sa aking mga vlogs. Alright. So, in today's video guys, mag-real talk lang ako. Kasi for one week, hindi ako nag-open up sa inyo dun sa mga nangyari sa buhay namin. And I know that when I joined YouTube, nasabi ko sa sarili ko, since reality itong ginagawa ko, meaning to say, kung ano yung nakikita nyo, yun talaga yung nangyayari sa buhay ko. So, ayoko din naman guys, kasi guys na marami magtatanong. Although ngayon nga, marami nang nagtatanong sa Facebook, ano bang nangyari, bakit ganun, ba't ganyan. So, ngayon lang ako magsasalita guys para matapos na rin lahat ito at maintindihan ninyo kung ano talaga yung nangyari sa buhay namin, ng pamilya ko. So last week, Saturday, is umalis na si Ninia, Butchoy and Alas dito sa pamamahay namin guys, na hindi man lang nagpaalam. Nag-chat lang siya sa kuya niya na ayun na nga, kailangan na niyang bumukod para daw iwas na rin sa gulo, iwas na rin kung ano man yung mga hindi namin pagkakaunawaan. So of course, as a parent, nasaktan talaga kami ng papa niya. Of course, sino ba namang magulang guys ang matutuwa kung ang anak mo ay maglayas na hindi man lang nagpaalam sa iyo ng mabuti? Tinanggap mo sila ng buong buo dito sa bahay mo, tapos lalayasan ka lang ng ganun-ganun lang, di ba? Pero as the days passed, guys, na-realize ko, hindi talaga para sa amin. Lahat ng parents, you have to realize this. Hindi talaga sa atin yung ating mga anak. Sooner or later, when they grow up, maghahanap yan ng sarili-sarili nilang buhay. And eventually, hindi ka nakasali doon sa buhay na yon. Mahirap ang tanggapin, pero as the days pass by guys, na busy ako sa work ko, si daddy din, busy din sa baba, sa ano niya, pagluluto, pagsisilbi sa amin, dalawa ni Kian. Kasi kami na nga lang tatlo dito na iwan with two house, I mean two bedroom house, yung bahay na to with a big garage and may kusina, kumpleto na, in other words. So, Thankful na rin ako guys na nangyari yon na umalis sila sa poder namin kasi at least ngayon, they would really realize and understand the value of a family. So at least ngayon, bumukod na sila, may bago na silang nilipatan na bahay, nirerentahan na bahay. Siguro ipakita ko dyan yung bahay nila uli. Kasi at least I think napakita ko to sa previous vlog ko. Pero kung hindi, okay lang din. So yon, masakit dahil nakakamiss si Alas. Especially yung apo kong yon na napaka-bubbly, napaka-clingy na bata, napaka-sweet, and napaka-bibo in other words. Tuwing gumigising yun guys, bumababa kaagad yun kasi marunong na siya umakyat at umakyat pababa sa hagdanan namin eh. Ang bright kasi ng batang yun, ang lakas pa. Tapos, tuwing bumababa siya guys, kasi nga yung mama niya, borlogs pa kasi nga panggabi yung duty ni Ninya, eh maaga naman yung duty ng asawa niya. So wala talaga na magbabantay ni Alas, technically. The whole duration ng natutulog pa si Ninya. So tuwing bumababa yang si Alas, tumatawag kaagad yan sa amin, either si dada niya or si nana niya. So yun, nakakamiss lang. Kasi dala-dala, and then dala-dala din niya yung mga cars niya. Tapos ang kalat dun sa baba namin kasi may mga balls, kung ano-ano yung mga toys niya na iniiwanan lang niya. Pag pagod na siya, ayun, yung normal things ng isang bata. So yun, nakakamiss lang guys. Pero wala eh. Kahit ganong iyak pa ng panggawin namin, kung sa panahon, so sa time ngayon na malalim pa yung sugat siguro in both parties. So, ano na lang, ano bang tawag nun? Mas mainam na lang na we'll give them space and time para at least makamuni-muni din sila guys ba na yung sila-sila na lang, tapos may mga problemang darating, siguro ma-realize din nila guys na, uy, mas mabuti pala yung andun tayo sa poder ng parents namin kasi ura-urada kung lalakad tayong dalawa lang, meron tayong mapag-iiwanan kay Alas. Tapos kung may problema man tayo, at least meron tayong mahihinga ng tulong. Unlike ngayon na tayong dalawa lang, tapos wala ka pang work. So mahirap. But I wish my daughter well. I wish na magtagumpay siya sa kanyang freelancing job and sana hindi siya mawala ng work. Lalo pat ngayon wala ng trabaho yung asawa niya. So to you, Ninya, Kung ano ba yon? Manunood ka man itong vlog na to sa'yo, para sa'yo to, Inday. I'm sorry if at some point nasaktan kita. I'm sorry if you took it personally talaga, yung dinibdib nyo talaga yung mga sinabi ko, kung ano man yung nasabi ko, kung ano man yung ginawa namin towards Alas. Kung feel ninyo is spoiled na spoiled talaga namin si Alas, please do know na ganun lang talaga magpamper ang isang grandparent. Hindi nyo pa yan maiintindihan sa ngayon because you're not yet a grandparent. Parents pa lang kayo. Ang nasa mindset nyo pa lang ngayon is magdidisiplina, akin lang yung, sa inyo lang yung anak nyo. Well, it's fine. Hindi naman kami namimilit at hindi naman kami andito para, ano ba yon, kukunin namin yung responsibilidad ninyo as parents. Wala kami intensyon na ganyan ng papa mo. Pero sa ngayon, mas mabuti na nga talaga na ganito, peaceful tayo. Kami, peaceful din kami dito. Malungkot minsan kasi nga maaalala mo yung mga moments na andito pa kayo. Pero wala eh. At the end of the day, you need to survive. Survival lang talaga dito, guys. Kung hindi ka magsusurvive, wala. Hindi ka tatagal sa mundong ibabaw. So, sa lahat ng mga nagtatanong, yun, as the title itself, we are moving on with our lives na wala na sila. Kami-kami na lang dito. And we wish them all the best this life could ever bring. Good health, success on their careers, and, you know, ano ba yon? Intact yung family nila. Love and respect. Sana andun pa rin. Kahit na ilang taon pa sila. Kasi kakaano lang nila eh. Kaka-anniversary lang nila last year. So magto 2 years pa lang silang dalawa when they got married last 2022. So to you, Inday and Alas, I love you guys. We love you so much and we miss you. Ayoko na umiyak. Wala nang iiyak si mama ninyo. Wala na, Inday. Wala na. I have to move on with my life na. And happy na rin ako, Inday, na andito na ako sa room ninyo. <laughs> At na-utilize ko na yung space na to para sa filming ko. Para naman talaga magkaroon na to, mag-asenso na rin tong aking YouTube channel. So sa lahat ng mga supporters ko, maraming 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 salamat po sa inyo sa pakikinig. And I hope to see you guys again on my next vlog. Be good, everyone. Enjoy the rest of the day. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!